Buenos dias, damas y caballeros. Welcome to uh, another pre-recorded vlog of the Vlogcaster. We recorded this last night so that uh, I can uh, do my uh, morning jog <laughs> this morning. So as promised last night, uh, we are going to bring you yung second part ng uh, series natin uh, dito sa pagkasangkot ni uh, ni Senators uh, uh, Rodante Marcoleta and uh, Joel Villanueva dito sa ten billion pork barrel scam ni Janet Lim Napoles in twenty thirteen. Ha? At uh, dito sinabi natin na paano paano how can we give credence or give uh, how can we trust or uh, see si Marcoleta and Villanueva having the integrity and the credibility to lead the investigation dito sa anomalous flood control projects kung uh, sila mismo ay may mga past cases on uh, irregularities involving public funds kung saan ang pattern ay very similar to the to the ghost uh, flood control projects. Kumbaga, kung noon na link ni na link sila na nag uh, uh, na, na pina-channel nila yung uh, yung pera ng bayan papunta sa sa isang ahensya ng uh, ng uh, gobyerno and ang uh, National Agriculture and Fisheries Council, and then from there uh, uh, pina kuwan na pinapunta na sa accounts ng mga ng mga N G O and foundations ni Janet Lim Napoles, at from there yun nawala na na nawala na na parang bula ang pera ng bayan. At doon time na yun, medyo medyo chipipoy pa sila kasi ang uh, ang mga halaga involved lang tulad dito kay Rodante Marcoleta nung party list representative pa siya ng Alagad ay fifteen million lang. <laughs> Maliit pa. <laughs> Ha? At uh, yun sa uh, uh, at yung kay na Joel, mga maliit rin, million-million lang, million-million lang. Ha? So dito, sabi pa nga yung report dyan sa sa uh, Vera Files, sila talaga nag-sign, nag-request, kaya may prueba talaga. Sila talaga humingi ng ng request sa uh, Secretary of the Department of Agriculture para yung pondo nila ilagay dito sa sa uh, Nas- National Agriculture and Fisheries Council kung saan From there, napunta na kin, kina, sa N G O nila, nila Napoles. Kumbaga, meron talaga pattern. Ha? At uh, yun nga, sabi natin na dito sa case ni uh, Marcoleta, <laughs> yung project sana niya, yung programa niya ay uh, mag, uh, kwan, mag-culture ng mga bulati at ng uh, na at na mag uh, gumawa ng vegetable garden. Pero wala, nung in-inspect ng C O A, ni bulati, ni ni uh, vegetable, ha? Wala sila nakita sa mga barangay sa Bulacan, Pampanga, Tarlac, Cavite, and Rizal. Sabi ng mga tao, <laughs> wala yan. <laughs> Walang ginawa ng ganyan dyan. Bulati lang. <laughs> Biro mo, gumasta ka ng twelve million para sa bulati. Grabe naman. Iba talaga, iba talaga ang, uh, ang galing, iba talaga ang talent <laughs> ng mga ito, di ba? So, kaya ang Commission on Audit, hiningi nila, ha? Uh, itong uh, National uh, uh, Fisheries Council na ibalik ang pera, ibalik sa gobyerno. Kasi nawala ng pera ang gobyerno, ibalik. Ha? Itong National Agriculture and Fisheries Council. Pero hin- ang National Fisheries and Culture Council sana, kinuha rin ito kina, kina Marcoleta at ibang mga senator, kasi ah, congressman, kasi nagkakalahaga, nagkakahalaga ito ng two hundred million. Pero walang nangyari ganito. At uh, uh, wala rin nakasuhan, ha, ang mga nagkasangkot dito. At in twenty sixteen naman, gumawa rin yung C O A ng, uh, ng isa pang lista, ha, na iniimbestigahan nila. Ganon na naman pattern. Ha? Allocate sa through the funds allocated sa kanila pa, sa two oh seven to two oh nine, ha, na, na pork barrel funds nila. At nakita pareho talaga ang pareho na naman ang pattern. Gumamit na naman ng fake N G Os. At ang involved dito, eto na nga again, si Joel Villanueva and Rodante Mar- Marcoleta na by twenty sixteen was already representing the, the Sagip Party List. Parang strike two na ito <laughs> kay Marcoleta. At uh, sabi nga dito sa artikulo ng uh, Vera Files ni Antonio Montalban, and we told you about his background in the first part, sabi nga dito, the coincidence was too much. Kumbaga, Strike two eh, the same, twenty thirteen, the same ang pattern. twenty sixteen, the same ang pattern. Hindi pwede sabihin uh, yung sinabi ni Kwan, ni Manny Bonoan na isolated case daw. Hindi. Twice. Di ba? Pu, uh, ano pa yun? Pull you, pull you once, shame on you. Pull you twice, shame on me. Parang ganon, di ba? <laughs> Parang sabi nga ni Montalban, yung writer, ha, the coincidence was too much. At sabi pa ng uh, audit report ng C O A, ha, si Villanueva daw allocated his por- pork barrel funds when he was CIBAC party list. Isipin nyo yan, yung CIBAC. Ha? CIBAC, ang party list nito lumalaban sa uh, kwan sana, korupsyon. Pero sila pa ang kwan, sila pa ang lumalabas sa C O A report, ang promotor ng korupsyon. Ha? At uh, in twenty fifteen, inorder na ng ombudsman ng preliminary investigation at the administrative proceedings against Villanueva. Kasi nakita yung project niya, project na distribution of seedlings, liquid fertilizers, and threshers by the, uh, ito naman, ha, uh, through the National Agribusiness Cor- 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 Corporation or NAPCOR, eh nakita naman <laughs> wala wala walang kwan, walang uh, hindi nila na-locate yung saan man napunta yung seedlings, liquid fertilizers, and threshers uh, from the pork barrel funds ni Joel Villanueva. Nakita pa ng uh, Ombudsman, ito ombudsman na, ombudsman na, hindi na yung C O A, ng Ombudsman Field Investigation Office na yung project ni Villanueva did not have a name, a project name, intended beneficiaries, benefits, project description, site location, and time schedules for project monitoring. <laughs> Kita nyo na yung pattern? Pareho talaga sa ghost projects. Kumbaga, na, na-start sila few millions, gumaling, ngayon, napunta na sa twenty fifteen at twenty twenty-two, lumaki ng lumaki na, same pattern. Yung nala, di, di ba, twenty fifteen budget, na naging kontrobersiya yung blank form. Noon pa may blank form na. Kasi itong project ni, ni Villanueva, ha, walang project name, walang benepisyaryo, walang benefits, walang project description, walang site location, lugar kung saan gagawin, at walang schedule kung saan pwede i-monitor ito. Hindi nga nakita ito. Nawala na lang ng parang bula. Ha?
At uh, sabi pa nga dito ni Montalban, ironical ito kasi ito pa naman mga Villanueva ay la, through his father ay no, known to be uh, religious sa Jesus is Lord. Ah? Move, religious movement. Ah? Jesus is Lord. So, ah, uh, so ang ombudsman ay nag-file na ng charges. Again, ano, meron rin pala mga ibang charges puwera sa investigation ng ombudsman. May charges na na-file kay Villanueva by the Department of Justice over the pork barrel scam associated with Janet Lim Napoles. Ha? The National Bureau of Investigation charged Villanueva with graft, malversation, and direct bribery. Yan, ha? Strike two na. Ha? So, ano nangyari <laughs> dito sa mga kaso? Ha? Wala. Dahil yun nga, uh, dumating na ang Duterte administration at uh, malakas, malakas na naman sila doon. Kaya parang nabaon na sa, sa limot ito. Ay, dumating pa si, na-appoint pa si Samuel Martires. Wala talaga. Ha? Wala, wala nangyari talaga. Both kay, uh, kay Joel Villanueva at uh, Rodante Marcoleta. Ha? Until now, they were never prosecuted, prosecuted because of the power of their influence. Ha? Sabi pa nga dito ni Mister Montalban, if they were truly guilty of plundering public money, they are scot-free when they should be behind bars. The poor man and woman on the street are easily jailed, even for petty misdemeanor. So sabi, sabi niya, kung guilty talaga sila for, for plunder, dapat nakasuhan na sila at na, dapat nakakulong na sila. Yung mali, ma, yung kwa, yung uh, yung uh, ordinaryong tao, pag may ginawa na kriminalidad, kulong kaagad. So yan, tama talaga itong observation. May tama talaga ito si uh, si Montalban. So why are we reviewing these cases? Kasi that is to show na the one heading, the one heading the the uh, investigation on the flood control projects is someone na parang parang ba yung mga senator na nakita na natin ngayon, wala silang nakikitang masama ginawa ni Sara Duterte sa one hundred twenty-five million confidential funds in twenty twenty-two, one hundred six hundred twelve million confidential funds in twenty twenty-three. Wala sila nakikitang mali dito. Ang nakikita pa lang nila dito, chipipoy si Sara Duterte. Kasi yung pala, aware na pala sila na wala yan. Barya lang niya kay Sara. Kami twelve billion, one hundred forty-two point seven billion. Hindi crime yan. Kami nga, nagnakaw kami ng one hundred forty-two point seven billion. Kabuuan, simula na, simula't simula ng Marcos administration, one point two trillion or one-sixth of the budget. One-sixth of the budget. Pero hindi nga kami nakakulong, hindi nga kami na nakasuhan. So, wag na natin yan habulin kay Sara. Kung meron mang crime ginawa si Sara, yung pagka-chipipoy niya. Sana kung Sara Duterte ka, ang nakawin mo, twenty billion. Kami nga, one hundred forty-two point seven billion. So, yan ang attitude nila. Kumbaga, bakit naman kung meron man nagawa si Chiz, bakit habulin si Chiz? Kung meron man nagawa si Kwan, si Joel Villanueva, bakit, bakit habulin si Joel Villanueva? Bakit imbestigahan si Joel Villanueva ng committee nito? Eh, yan naman ginawa niya, ginagawa na namin yan noon eh. Hindi nga problema yan eh. Hindi nga issue yan. At hindi deserving mahuli at makulong dahil sa ginagawa na yan. Kasi matagal na namin yan ginagawa. twenty twelve, twenty thirteen, congressman pa kami, ginagawa na namin yan. Yan ngayon. Kumbaga, nawala na yung moral compass. Kasi kung parati mo na yung ginagawa, hindi ka naman nahuli, hindi ka naman nakakasuhan, nakukulong. Bagkus, ine-elect, ine-elect ng ine-elect ka pa ng mga tao. From one election to another. Mawawalan ka na ng sense of uh, accountability. Kasi nakikita mo, hindi importante whether it's right or wrong. Importante malusutan mo. So ito rin hearing sa Kong- Senado ngayon, hindi importante whether masama ba yung, yung uh, uh, ghost project pra- ghost projects o hindi. Importante lang makalusot ka dyan, Chiz. Makalusot ka dyan, Joel. Magkalusot ka dyan, Bong Go, na natakan, na, nakatanggap daw ng three billion. At uh, yung company ng ta niya, sa kanya yan kasi si L T G Construction nga. Sana pinangalanan sa tatay. Sa kanya yan, kay Bong Go yan. Ha? Yung Christopher Lawrence Tesoro Go, C L T G Construction. Sa kanya yan.
So, hindi yan, hindi issue sa kanila yan kasi ang parang ang mentality nila, eh, lahat <laughs> naman tayo gumagawa eh. Imbestigahan natin si Sara, impeach natin si Sara, tayo naman gumagawa eh. Kumbaga kung ginagawa natin lahat, hindi yan masama. Hindi yan masama. It's not, it's not wrong because everybody is doing it. Yan ang attitude ngayon ng mga namumuno sa investigasyon sa flood control. Kaya walang mangyari yan. The same way, wala rin nangyari sa impeachment kasi wala sila nakikitang masama sa ginawa ni Sara. Wala sila nakitang masama sa ginawa ni Chiz. Wala sila nakitang masama sa ginawa ni Joel. Wala sila nakitang masama sa ginawa ni Bong Go. Wala, wala, wala. So, uh, kaya wag na tayo umasa pa. Siguro, sana, sana this week, ma ma-announce na ni President Marcos kung sino-sino yung member or maglabas na ng executive order at i-anunsyo na kung sino-sino miyembro ng uh, uh, Independent uh, Commission to Investigate Flood Control. At dapat, Mister President, lahat. Kasi kung maulit na naman ito, nangyari kay Napoles, ginawang fall girl si Napoles, pati yung mga staff ng mga senador at kongresista ya, na nandyan sa kulungan. Pero, pero ang mga senador, ang mga promotor, ang mga kongresista nakalabas na ng kulungan, then wala rin mangyari. Walang mangyari sa... At magas, mas magagalit pa mga tao kay President Bongbong Marcos kasi pinaasa na naman tayo. Pinaasa tayo sa impeachment, nauwi sa wala. Pinaasa na naman tayo dito sa flood control anomalies, mauwi sa wala. Eh, ma, siguro sa tingin ko magkaka, magkaka-Indonesia kind of anger na. Ha? Maabot na ng sugdulan ang galit ng tao kung wala pa rin makulong na senator at congressman. At maulit yung nangyari kay sa, sa, sa Janet Lim Napoles scam. ten billion lang yun. Ito ngayon, one point two trillion. One-sixth of the budget. Grabe. So we will be keeping watch on this issue. Ha? Please share this vlog to friends and relatives para alam nila kung sinong namumuno sa investigasyon at huwag na sila magpabudol-budol pa sa invest- fake investigation na yan. So hanggang dito muna tayo. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.